Nay,
Ano?
yung kaiisip ko baga ng konti, ay naisip ko yung babae. Kagaya nyo, mga babae. Siyempre, ano kayo?
Mas mahilig ka lamang talaga sa babae.
Halimbawa ay tulad na, simula ng pagkadalaga ninyo, kayo pala ang hilig hanggang sa magkaanak ay itong mga uri ng inumin. Halimbawa ay dessert o inumin o kakanin, yan ang nangyayari sa inyo. O, paliwanag ko sa iyo. Pag dalaga ka pa, ang lagi mong ina-order ay tea. Tea?
Oh, ano? Bakit naman tea?
Yung tea, yung
Ay, pampalinaw ng dugo yun.
Hindi. Tea may bibig ko. Tea.
Oh.
Oh.
Oh, tea.
Ibig sabihin, hindi ka pa napapakialaman. Dalaga ka pa. Oh, naunawaan mo. Ngayon, Kasarapati.
Nakasara pa yung bibig.
Ganyan lang. Siyempre, wala pang nalabas dyan ay. Kundi may wiwi, gano'n, o ihi. Ngayon, nagkaasawa ka na ngayon. Nanganak ka na ng isa.
Oh. Ayun.
Ang gustuhin mo na ngayon, pag ika'y nanganak ng isa, Diyos.
Ah, juice naman.
Diyos, Bumuka na ay. Dati kanina ay tea. Kaganyan lang. Ngayon ay Diyos. Pwede ko man yan ah. Diyos.
Oo. Sabagay, pwede rin.
Yan. Lumaon ngayon ang panahon. Lumaon ang panahon. Naging kambal ang anak mo. Naging kambal. Ay di ang magiging hitsura naman niyang, ang magiging hitsura at gustuhin naman ninyong kainin, niyubak. Yung niyubak.
Oo. Tano naman?
Ay, oh, niyubak. Ay, ang anak mo'y tatlo hanggang apat na, niyubak. Ang matindi nito, pag talagang hindi kayo nag-family planning, at gusto pa rin ninyong, halimbawa, kayo mag-asawa na, ito ang last. Halimbawa, ang magiging anak ninyo ay anim na. Adagdagan pa ninyo. Kung umabot man yan ng siyam o 10, ito ang last na Gustuhin ng mga babae.
naman.
Halo-halo.
Ano't magiging halo-halo naman?
Tingnan mo yung buka ng bibig ko. Halo-halo. Ay, bukas, sara. Manganganak, hindi. Manganganak, hindi. Kaya halo-halo.
Oh, sari-sari na lamang yung iyong kabutigan na yan.
Ayun ay napagkuhanan ko lang Naman. Napagtanto ko laang. Sabi ko, yan pala, ganyan pala ang mga babae. Ganyan pala ang ano nangyayari.
Lahat na
Yung nagiging paborito nilang pagkain.
Ang iyong yan, ang iyong yan ay Kabutigan na lamang.
Pagkatapos manganak, simula maging dalaga. Ay, hindi kabutigan yun. Yun ay siyensya.
Sus.
Ay, hala.